Kasya sa mini bag ko.
Yes.
Thank you. Busy si Mayora.
Ito ang mga friendship ko.
Happy birthday!
Through thick and thin.
Thank you. Happy birthday. More birthdays to come.
Ayan. Simple lang kami pero rock. Ito, ano lang yan.
Flower girl lang yan.
Hindi yan kasama sa ano, sa grupo.
Sabit lang.
Nakikisama lang. Sabit lang yan, sabit.
Lagi may sabi.
Kain po tayo.
At tempura din pala sa'yo.
Oo.
Okay, kain na kayo.
Siyempre.
Pakabusog kayo.
Siyempre, BFF. This is for you, BFF. Tikman mo yung katsu. Ang sarap ng katsu, di ba, Net? Sarap ng katsu.
O, sige, tikman mo rin to.
Wala kang magagawa.